Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Behind the scene tayo.
Oh, dito, hindi ka naubusan din ng mga dahon ng ano dito, dahon ng gabi. Saan ka punta na ano? Saan ka dito napupunta?
Doon po sa dulo.
Sa dulo din. Ay, grabe no. Ano araw-araw ka kumukuha dito?
Pag ano lang po, pag wala pong pera si mama.
Si papa mo hindi nagpapadala.
Nagpapadala po pag lilinggo.
Linggo lang, lingguhan siya nagpapadala. Magkano yung mga pinapadala niya?
Opo. Isang libo po.
Isang libo. Isang linggo, isang libo. Kasya ba yan?
Hindi po.
Sobrang kukulangin yan. Sa ngayon, ilan yung kapatid mo na nag-aral?
Apat po. Ay, tatlo lang po kami nag-aaral.
Apat din sila.
Yung dalawa po nasa bahay.
Mm. So, bali, yung dalawang kapatid mo nasa school ngayon.
Mm, isa lang po. Yung isa pong maliit nandun po.
Ay, yung grade four lang.
Opo.
Grabe. So, nung nakita ka ni Kuya Mario, anong nararamdaman mo nun?
Iiyak po.
Naiyak ka. Oo, napanood ko yun, no? Mm. Bakit naiyak ka sa mga panahon yun nung na-interview ka ni Kuya Mario? Anong...
Dahil po nakakatulong po sila sa amin.
Mm. So, ngayon, anong nararamdaman mo na andito, nakilala kita, no? Isa din akong katulad ni Kuya Mario na tumutulong din. Kaya, anong nararamdaman mo ngayon?
Ang saya po at nakakatulong po kayo sa amin.
So, anong oras ka balak mag-ano dito? Ah, tapusin yung pagkukuha mo.
Mamaya.
Sobrang init pa ngayon, no? Kumain ka na?
Hindi pa po.
Eh, di pa. Ano, may sinasaing kayo dyan?
Hindi po. Meron na po.
Meron. Hmm. So, ayun, dito tayo. Medyo mainit. So, yung ano, grabe ito yung kuha niya mga dito. Ilang oras na ito kinuha? Ang pinagdaanan ko mga talagang madiskarte. Sobrang sipag. Si ma'am, saan ka natutunan ng pagbebenta nito?
Dati po dun po sa lula.
Ah, sa lola mo. So, yun yung trabaho niyo, pagbebenta din? So, kayo nagtutulungan po sa pagkuha ng mga dahon ng gabi doon. Ah, taga-tinda, nilalako niya. Grabe. Eh, dito kaya Erika, naawa po ako sa buhay niya, kalagayan niya. Kaya, ayun, naiyak po siya kanina ate, no? Nung kwento po yung sitwasyon niyo dito, yung buhay niyo. Ayun, Erika, anong inspirasyon mo sa buhay? Bakit ginagawa mo ito? Trabaho sa buhay mo?
Ano yung nasa isip mo na ano, na nagpapalakas sa iyo? Bakit uh, araw-araw, madaling araw pa lang, ginagawa mo na ito? Ah, gusto niya makatapos.
Gusto niya po makatulong sa kanya sa pag-aaral. Minsan talaga po di yan makapag-aral.
Yun nga daw. Minsan hindi siya nakakapasok dahil lang kumukuha daw ng dahon.
Kaya po minsan nakikipagwala siya sa kapitbahay. Minsan nakakauwi po siya ng singkwenta pesos. Bibigay niya po sa akin. Tapos yung iba ibabaon niya kinabukasan.
Oh, so sa mga araw na yun, absent na siya. Hindi na siya nakakapasok dahil sa pagtatrabaho.
Mm. Mm. Kaya po kami lang talaga po nag-aano ng mama, maliit ako sa kapitbahay para may pambili tayo ng bigas.
Ah,
Ito yung panganay niyo po ate.
Ano po, siya po yung panganay sa ano, magkakapatid.
Lima po ito sila.
Opo.
Ayan. Ano bang pangarap mo, Erika, paglaki mo?
Opo.
Maging doktor. Kaya nagsisikap ka talaga, no? Alam naman ng teacher mo kung anong trabaho mo.
Opo.
Kung minsan di ka nakakapasok. Anong sabi?
Minsan,
Anong sabi ng teacher niyo? Okay lang daw?
Opo. Basta daw po pag wala daw pong pera ay magsabi na lang daw po sa kanya. Sabi nga po ng teacher ko, eh, pag wala daw po ako pera, magsabi na lang daw po sa kanya at bibigyan daw po ako.
Galing ko. Ano yan?
minsan po yung, yung uniform niya, napapansin ng teacher niya, ibang ano, uniform niya, medyo madilaw. Yung mga kaklase niya, aayos ng mga suot. Kaya sabi ko, pag nagkapira tayo, bibili tayo ng bago mo.
ano nang pinilis na?
Grabe po.
Meron po yung sapatos niya, pinagtatagaan.
Tingin ko ng sapatos mo, Erika.
Kunin mo ito rito.
Ay, ito. Ito yung pinagtsatsagaan mo sapatos. Sira na pati mga kalingap ko.
Luma na din, oh. Mang, parang nilagyan na ng sugar.
Ay, nako.
Okay lang yan.
Sabi ko daw, kailan ko ba makikita ng personal?
Okay lang yan.
Sa share na lang.
Kasi isipin mo, ngayon, nandito ng Team Kalingap, no?
Sila magkasama. Ay, si Madam pala.
Matutulungan na kayo, no? Pasalamat tayo kay Kuya Mario dahil nilapit kayo sa akin, no? Kaya ngayon, ito, pinuntahan ka namin personal kung makausap. At syempre, para malaman yung buhay ko mo, no?
Yung ibon natin, ano, para na
Grabe. So, ayan, anong mensahe mo para sa mama mo na ganito?
Kalingap dito ang wala.
Andito sa iyong tabi, tumutulong din. Yan, anong message mo kay mama mo? Hmm?
Si Mister po ate, ano?
Kung ano meron dyan. Minsan kikipagamasan na rin po ako minsan.
Talagang kayo lang nagtutulungan dito, ano?
Mm.
Kasi yung isang libo kung umaasa kayo doon talagang gutom sa susunod na araw.
Mm. Hirap po talaga kung aasa lang po kami doon, wala pong mangyari.
Oo.
Magugutuman po mami.
Ilang taon po itong bunso niyo, ate?
Ito po mga dalawang taon po.
Dalawang taon po yan.
Mm.
Ilang taon na umalis si Mister sa Manila?
Ano pa naman, mga limang buwan naman po siya.
Ah, limang buwan. Doon siya nakipagsapalaran para po makatrabaho.
Opo. Mm. Si dito po ay wala po dito nga ayos na trabaho ay ang iba ang trabaho po dyan. Minsan wala po talaga.
Labor, labor.
So, ito pala, Erica, ah, doon ka natuto sa lola mo sa ganitong trabaho.
O ito si, ito si,
Si lola mo, ganyan din yung trabaho hanggang ngayon?
Opo.
Mm. O, di ka ba napapagod tuwing umaga, madaling araw ka kumukuha niyan?
Papagod din.
Siyempre, ano?
yan talagang bata yan.
O, anong iniisip mo, bakit pinagpatuloy mo pa rin yung ganitong trabaho?
Minsan umaga pa lang, naglalakad yan dyan, naghanap siya ng nagpapalinis po kayo.
Para po may pambigas-bigas po dito.
Ang malalaking bahay dyan.
Para sa mga kapatid mo, para may makain din.
Opo.
Minsan po, minsan po uwian dito.
Naghahanap siya para pag-uwi, may dala
Pag may kita na po sa bibili ng biskuit, tinapay, bigas namin kalahati.
Oo.
Ulam po namin itlog nga din.
Sipag po ate, no? Talagang sa murang edad niya ngayon, no?
Mm.
dose pa lang. Pero namulat na siya sa totoong sitwasyon niyo po, sa totoong buhay niyo po, na ganito ang hirap.
Mm.
Kaya anong mensahe mo dito sa anak niyo po, ate?
Sumikap sa pag may pambaon, pumasok. Kakayanin ko hanggang sa kaya ko siyang pag-aralin. Magtulungan lang. Dito ako.
Ayan ho mga kalinga po, ah, kaninong kuwan ho ito, ah, kanino hong bag ito oh. Yan ho ay ang bag ni Roel of Malalag. Ayan po, hawak-hawak. Kasi iniwan lang doon sa tabi. Ay ito pinahawakan natin dito sa magandang dilag. Ayan po. <laughs> Ayan po mga kalingap, uh, sa ngayon po kukunan po natin ang uh, kaunting salaysay si Erica kung ano po yung nararamdaman niya ngayon na binalikan ko na ho siya. Uh, kasama ko po si Roel of Malalag na siya hong tutulong sa kanya. Ning, uh, Erica, ano ngayon ang nararamdaman mo?
Masaya po dahil po nakakatulong na po. Na, nakakabigay na po ng bigas.
Mm.
Masaing, mabili po lang, mabili, matinda po lang po kami ng gulay. Meron na po pambigas naman na po.
Mm. Kaya ning, uh, sana ning sa ngayon na kasama mo na si Kuya Roel, ano, uh, magpakabait ka at uh, tutulungan ka niya.
Opo. Opo.
At dinala ko na siya sa iyo dito at siya na ang mag uh, Uh, ibig sabihin siya na ang magbablog sa iyo. Ako, hindi na muna ako mag... Uh, baka may minsan na pupunta dito, uh, kapag isinama niya ako dito, sasama ako. At uh, siguro kung uh, kung siya lang palagi pupunta dito pag hindi niya ako sinasama. Kaya ito, maraming maraming salamat din dahil uh, uh, nakita kita. Uh, ano yung uh, kuwan mo uh, para sa akin? Ano yung uh, masaya ka na ba ngayon?
Opo.
Ayan. Hindi ka pumasok ngayon.
Hindi po kasi po walang pambaon.
Hmm. Hayaan mo. Ngayon uh, magkakaroon ka na ng uh, pambaon. Kaya kaunting dasal lang ni ano at saka magpakabait palagi. Uh, halimbawa kung ano tayo man ngayon, hanggat sa halimbawa man na uh, lumaki, uh, matulungan ka na o maging mas, sumikat ka. Sumikat ka.
Pa.
Sana wag kang uh, makaka wag kang makakalimot kung ano yung pinagdaanan mo ano.
Di po ako susuko.
At uh, ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po kinunan po natin ang uh, uh, kaunting pahayag si Erica. Uh, dahil po sa ngayon naibigay na po natin kay Roel of Malalag ang kanyang uh, uh, is, ang kuwan ko po, ibinigay ko na po sa kanya. So siya na po ang mag-vlog kay Erica. Minsan-minsan lang po akong uh, pupunta dito. Halimbawa man na kinakailangan ako, pupunta po ako dito.
Aba.
Ang, ayan. Ayan, Ning, uh, salamat ning ano.
Salamat.
Bakit ak akala mo hindi na ako babalik dito?
Hindi po.
Hmm.
Nagdadasal pa rin po naman ako.
Hmm. Pero um, natagalan ba ning bago ako bumalik?
Hindi naman po.
Hmm. Kaya eh, at saka hindi hindi ko naman na papa
Hindi ninyo naman po kami makakalimutan.
mm kasi kaya ning matagal ako nakapunta dito kasi nga alam mo naman na hindi yun madalian ano, kasi yung pagtulong na gagawin sa iyo ay uh, kung maaari pang habang buhay, habang uh, mayroong itutulong, tutulungan ka. Ayan ano. Kaya kung na lang tayo, magpakabait tayo, uh, kung ano man yung mm, mga gawain mo sa ngayon, at saka sana wag mo rin kakalimutan kung ano ka ngayon at saka noon. Ano ning? Ah, sige na. Ayan po mga kalingap, si Erica. Sa ngayon po ay uh, matutulungan na po siya ni Roel of Malalag. Ayan po. Kilala mo ba yan si Roel?
Hindi pa po.
Ayan, ngayon makikilala mo na kung sino siya. Uh, siya ang mm, kuwan na, isang haligiran yan na matatag. Okay.
Ayun, may, ano, may inalagang baboy sila Erica mga kalingap. Pina, pinapaalaga ko sa kanila.
Hindi kayo nag-aalaga niyan? Hindi ka nag-aalaga?
Apo.
Hmm. Ilang buwan na yun dyan? Tagal na.
Kaya mo nga ano estudyante.
Yung estudyante. Yan eh, kaya na eh. Oo.
Ano sa baso na lang sa sa baso yun, tapos lagyan mo sa dito yun. Wala.
Nga sa ayan po mga shout, mga andito ng mga kasama natin. Oh. Ayan po, shout out man tayo dyan.
Shout out po sa community po and uh, sa buong Team Kalingap. Ayan, kay Kuya Marios Vlog. Ayan, please like, share, and subscribe po.
Ayan, maraming pong salamat. Ayan,
So hello po mga Kalingap, supportahan po natin si Sir Marios Vlog, isa pong napakasipag na scouter ng Kalingap. Dami po niya pwedeng uh, mabigyan ng tulong, sana po isuportahan po natin siya.
ayan, thank you very much po.